Lantara na nga ang pagiging garapal nitong si Ronnie dahil kahit anong gawin niya ay lilitaw at lilitaw ang kabutihan nga nitong si Lorena. Kaya naman hindi siya makakapayag. Gagawin niya ang lahat ng sa ganun mailayo maging itong si Leah dito nga kay Lorena. Hiniling niya sa kanyang asawang si Wilfred na kung sakasakaling mang-aalis sila sa U S kahit na isang beses lamang ay makausap niya itong si Leah. Ayon ang Satanas. Talaga namang humarang siya sa plano ng ina. Minamanipula niya itong si Wilfred. Sinabi niyang hindi makakabuti na dalhin pa niya itong si Leah sa loob ng city jail sapagkat magkakaroon lang umano ng trauma ang bata, lalong-lalo na at masyado pa siyang bata para maintindihan kung bakit naroon ang kanyang ina sa loob ng kulungan. Kaya naman maigi umano na idiretso na lamang siya sa airport. Kaya naman nagantay sa wala itong si Lorena. Wala siyang ibang nadatnan sa pagdating ng city jail, kundi ang bruhang tagahatid ng balita at pakialamera na itong si Ronnie. Palibhasa ay sabik na sabik na siya na malitan ang kanyang pwesto pagdating kay Wilfred. Kaya naman gagawin niya ang lahat nang sa ganon magkadurog-durog at magkalasog-lasog ang kanyang relasyon pagdating kay Wilfred. Sinabi niyang wala na umano siyang aasahan at dapat na niyang i-embrace ang kanyang buhay sa loob ng city jail sapagkat iyon na ang kanyang magiging buhay. Kalimutan na umano niya itong si Leah maging itong si Wilfred sapagkat wala na umano siyang lugar sa kanilang mga puso. Kaya naman galit na galit itong si Aling Pilar. Hindi na maiwasan na masabunutan nga ang naturang impakta. Maging itong si Tristan ay hindi na rin pinalagpas ang pagkakataon. Talaga namang binantaan niya itong si Ronnie sa kanyang kahayupan. Maaaring tigilan na umano niya dahil sa oras umano na mapatunayan na nga sa korte ay sisiguraduhin niya na si uh, Ronnie ang makukulong, hindi itong si Lorena. Kaya umano, tigilan na niya ang kanyang pagiging tapang-tapangan at sa korte na lamang sila maghaharap at doon na lang niya ilabas ang kanyang tapang. Dumating na nga ang pangalawang hearing. Dito ay biglang bibigat ang loob nga nitong si Lorena sapagkat ang testigo nga sa kabila nitong si Wilfred, ito nga ang isang uh, pulis kung saan una ngang nakita itong si Lorena at tinanggi niya ang kanyang identity na siya ay si Carol. Kaya naman na uh, sa pangalawang pagkakataon sa muli nilang pagharap, sinisigurado na nitong pulis na ito na talagang makukulong umano ang may sala dahil napatunayan na nga na iisa si Carol at itong si Lorena. Medyo mabigat ang pinaratang nga nitong pulis na ito dahil saksi nga siya dahil naroon siya sa crime scene. Ngunit hindi talaga naman niya naaktuhan ang pagpukpok nga ni Carol. Siya lamang ang natsyempohan.
At ang mali naman dito kay Carol ay bakit kasi naisipan niyang tumakbo. Kaya tuloy uh, naisip ng pulis na siya ay guilty. Hindi kasi siya agad-agad humarap sa naturang korte o sa naturang pulis. Kaya naman nag-isip ang pulis na siya ay may kasalanan sapagkat bakit siya ay tumakbo. Ang isip naman nitong si Lorena ay nagpanik na nga siya kaya hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Nataranta siya kaya naman bigla na lamang siyang uh, tumakbo papalayo sa naturang pulis dahil takot na takot siya at ayaw din niyang makulong, lalong-lalo na at sa pagkakataong yun ay buntis nga siya. Muling nadagdagan ang bigat ng kalooban nitong si Carol. Hindi na niya alam kung papaano nga ba siya makakaalis sa mga paratang na ginawa sa kanya, lalong-lalo na at itong ang pulis na ito ay talagang uh, tinuturo siya na may kasalanan. Hindi niya alam kung paano siya makalusot, paano niya tatanggi, walang tutulong sa kanya. Lalong-lalo na at itong si Mang Dolpo ay nawawala nga dahil ito namang si atribidang si Ronnie ay binayaran ito para magtago at huwag nang magsalita sa kanyang nalalaman. Ngunit kalaunan ay bigla nga magpakita ito kay Lorena upang sabihin at magsalaysay. Nagulat na lamang siya dahil isang araw dadalaw ito sa kulungan. Kaya dito na nga magkaroon ng linaw ang lahat at mapapanatag na at magbubukas na ang aliwalas ng mukha nga nitong si Carol dahil alam niya na may magsasalita na sa katotohanan.